So sana magko-close at maglalak mag-isa yan. Ayan siya. Okay, ito. May project tayo ngayon, ano. Ah, nahihirapan kasi itong sasakyan pumasok dito sa gate. Ang kitid. Hirap na hirap kaming pumasok. Halos pinahan na lang to pag pinapasok itong sasakyan. So ngayon, ah, ito ang magiging project. Tatanggalin na itong poste na to. I-adjust tong gate. Tapos, magduduktong na lang tayo ng isang gate pa ritong maliit. Kumbaga, dati kasi ito ang gate maliit nandito. Ito. So, ayan, tulad niyan, no? Ito yung maliit. So, ngayon, itong isang pisngi na ito, itong side na to, ay ililipat namin doon sa side na yon. Yan, side na yan, dyan. Ganyan na mangyayari. Itong side na to, itong gate na to, lilipat doon. Tapos maggagawa na lang ng bago dito maliit para bukasan din niya para sa tao. So, ayan. Bibili na kami ng gamit ito para sa gate. Yan, mga tubo na yan. Ayan. Tapos tsaka angle bar. Kasi ito mawawala na rin ito. Itong tubo na to. Pinaka-suporta ron. So, itong dalawang tubo to papalitan. Ay!
Oh,
So, ayan. Matatanggal itong, uh, itong poste na itong maliit. Gitna. Tsaka iyang poste na to. Matatanggal. Ayan. Kaya ito, meron tayong mga bagong uh, bakal. Ito. Yan. Angle bar, pap. Maglalagay tayo ng beam na angle bar doon. Papunta ron. Sa dulo. Kasi mawawala na nga itong dalawang to. Tsaka itong poste na to. Na pinagkakabitan ng gate na mawawala yan. Mawawala ng silbi itong beam na to na angle bar. So mag-adjust tayo dun sa bandang dulo. Ayan. Okay. So tatabasan ko na lang itong bakal na to at magre-ready, magre-ready muna ng mga gamit. Ayan.
Uh, ito, kaputol na ako ng isang tubo. Ito, para ito naman ay magiging, ito na yung magiging pintong maliit. Ayan, isa. So, dalawa kailangan natin na ganito. Ayan. Para maging pinto. Ayan. So, ito ngayon, uh, ang diskarte sa pagputol ko naman, tulad natin D I Y-ers, <laughs> mga baguhan, hindi naman sanay sa bakal magtrabaho, para makuha natin yung uh, dulo niya na hindi hindi sumasaliwa o, o hindi nagpapantay. Minsan, minsan kasi pag nag-start ka rito, paikot, minsan dito ka nag-start, yung end mo nandito sa labas, di ba? Minsan ganun eh, ganun. Yung uh, tipo bang ito ka, dito ka nag-start. Tapos, dito ka nag-start mag-cut. Mag, matatapos ka dito. So, naka, uh, hindi na pantay ang pagkaka-cut, pagkaka-cut niya. So, ang gagawin ko para ma-cut siya ay ng pantay ay ganito lang. Gumamit lang ako ng isang coupon bond o hard paper. Yan. Nagpatong-patong lang na coupon bond yan. Okay. So, sisimulan natin. So, tignan natin yung sukat nito. Una natin yung meter ay one sixty-six. Okay. one sixty-six. So, kukuha tayo ng one sixty-six dito sa isang tubo. Ay, sa kasya na. Ay, one sixty-six. Okay. Ayan. Yan. Kuha tayo ng one hundred sixty-six dito. So, one six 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 five, one sixty-six yan. Tapos, at ay ating lalagay lang ng ganyan yung papel. Ayan siya. Pagsasalubungin lang natin tong edge niya. Kailangan pantay na pantay din to. Yan. Yan. So, yan. one sixty-six, guguhit na tayo ngayon. Yan. Kahit pati yung guhit, salubong na salubong yan. Uh-huh. Ayan siya. Okay. Wait lang. At hmm. Yun. Yan. Hmm. Yun. Yes. Yan. So, ikakat na Natin yan. Okay. Saka yung paghawak ng grinder, dapat yung spark ay nasa papunta sa akin. Para kung magkaroon man ng problema, ang tilam po ng grinder ay papalayo sa akin, hindi papalapit sa akin. Ganun ang uh, style ng uh, grinder, pagka-grinder. Kailangan uh, yung spark ay nasa side ko. So, ayan. At uh, nakatabas na tayo ng tatlong brace sa gitna. Ayan. Bali, yan ang ating, uh, yan ang magiging pinto natin. At ito tayo dito yan sa taas. Ayan, ganyan. Ayan siya. Ito ang magiging pintuan. Diyan nakalagay sa gitna na yan. So, yan. At atin muna itong uh, i-welding. Ah. Okay. Ito na yung uh, ating pinto na ilalagay. Yan siya. Meron na siyang mga ganyan. Yan siya. Ni-uniform ko sa kanya. Kung ano yung distance ng uh, ito, anong distance niyan. Ayun na, sa baba lang, nasa ilalim. Siya ring distance niyan. Yung distance ng ilalim na yan, siya rin dun. Pareho din dun. So, yan. Lalagyan ko na lang ng uh, pang-ipit na ito. Yung uh, flat bar. Pang sandwich sa sa yero. Ayan. Ayan siya. Okay. Okay, ito na. First day ng work dito sa ating uh, project sa garahe. Ayan. Um, ginigiba na nila yung isang poste at tinatanggal na yung uh, isang gate. Ayan. Uh, pagtanggal ng gate na yan, atin naman ikakabit sa kabilang gate, kabilang pisngi ng gate na yan, yung isang pintong ginawa natin kahapon. Pero yung pinto na yon, wala pang yero, baka si Allen na lang ang magtatapos ng uh, pinto na yon. At alam nyo naman, tayo galing sa sakit, kaya si Allen na magtutuloy ng ating uh, project sa pinto. Yan, kinakati niya ng, ng uh, welding. Parang may masamang tunog sa ating welding machine. Ah. Uh, tagal na kasi nagamit to. Pinangkakating. Okay. Yun, yun na nga. Parang may tumunog na.
Ayan, patay, matagal na din nagamit. Okay, check muna, check muna namin yung ating uh, welding machine. So, ayan, tulad ng uh, sinabi ko kanina, si Allen na yung uh, magtutuloy ng ating gate na maliit. Oh, update nga pala doon sa ating welding machine. Ano? Nasira yung ating welding machine. Nasira yung I G B T. Binuksan ko siya. Nasunog yung pinaka power, ano niya, uh, I G B T kung tawag doon eh. Kumbaga sa amplifier, power transistor niya. Yan. Kaya, um, bibili na lang natin ng pyesa yon. Mura naman siguro. Sana meron nga. Kaya, ayan. Oh, balik tayo dito sa yero. Yan, nakapag-cut na si Allen ng yero. Kinakabit niya na lang, tsaka iipitin ng uh, tawag nito yung uh, flat bar. Yan, yun o, natanggal na rin namin yung gate. Si R V naman, tinatanggal na yung isang gate na maliit na yon. Ayan, yan, tinatanggal niya na, sinisimulan niya na. So ayan, na-spot na yung uh, pinaka maliit na door. Bale, ito na siya ngayon. Ayan. Oh, tayo bumukas. Ah, paano bukas pala nito? Sorry, papasok pala. <laughs> Yan. Ganyan siya. Ayan. Ayan. Ayan siya ngayon. Kala ko ay ba tayo papasok nga pala kasi kaya namin nilagay papasok. Mm, pangit naman kasi kung nakikita yung hinge sa labas. Kung two-way naman ang bukasan, magkakaroon ng malaking gap dito. Dito. Kaya one way na lang. Tama-tama, pagbukas na ganun, diretso labas na. Ayan siya. Tapos, ang susunod na gagawin na ito, ikakabit ngayon dito sa kabila. Itong pinto na to, ipipix dun mamaya. Ayan. Para may sara lang siya. So, ayan. So, kukopyahin ko pa yung kabila nun. Kung anong style meron dun sa kabila, siya rin din ang gagawin dito. Ayan. Yung sa baba, tsaka yung sa taas. Ayan. Ito wala pa. Wala pang design na tulad nun. Ayan, yung taas. So, ayan. Break time, twelve o'clock. Kain muna sila. Okay. So, ayan. Ito na, no? Ah, nakabit na namin yung gate na isang pisngi. So, syempre, bago natin na, bago namin naikabit tong gate na to, hinanap muna namin yung pinakabakal sa loob ng poste. At doon namin in-spot yung uh, hinges ng gate na tong kabilang pisngi na to. Kasi super bigat yan, hindi kasi po pwede talagang uh, kapit lang sa semento. Kailangan talagang i-welding siya doon sa loob ng uh, poste sa mga bakal niya para siguradong uh, hindi mawawala sa alignment yung uh, bagsak ng pinto. Yung clearance niya sa sahig ay uh, hindi na magbabago. So, ito, okay. First day ng work. Ang uh, accomplishment namin ay ito. Nagawa namin yung gate. Halos tapos na, halos tapos na siya. Ayan. Ito na lang, wala. Ang harang dyan, tulad ng ganyan. Yung ganon din sa baba. Wala pang harang. Ito, ayan. Andito na, may lock na rin siya rito. Ayan, meron na rin. Ayan, ito ay automatic door closer na to. Ayan, hindi siya mabubuksan pagka ganyan. Ayan, buksan mo siyang ganyan. Ayan. So, kung saan na magsasara yan. Kasi, meron siyang, ayun ah, dahan-dahan siya magko-close. Ayan. Yun, close. Gawa ng ito. Dahil ito ang nagtatrabaho sa kanya para mag-close. Ayan. Ayan siya. Kaya pag binuksan, open. Ayan. Yan. Kung saan na magko-close at maglalak mag-isa yan. Ayan siya. Okay. So, ayan. Lock na yan. Okay. Para mag-open siya, kailangan mo pang i-push itong ring. Then push. Ayan. Okay. Dahan-dahan mo magko-close. Ayan. Close na. Okay.